Estafa at breach of contract ang mga reklamong isasampa laban kay Elias J T V o Elias Lintukan Junior sa tunay na buhay ng kanyang manager na si Beverly Pumikpik Labadlabad. Ito'y dahil umano sa mga unpaid commission at pagtanggap ng shows ng singer at mga kabanda nito na lingid sa kaalaman at walang pahintulot ng namamahala sa singing career nila. Ayon sa ulat, nagreklamo ang manager kay Elias matapos na mag-bypass ito kung saan two weeks na silang nag-direct sa client nang di dumaan sa kanya. Ani Beverly, hindi sila allowed na mag-collect at walang turnover na pera sa management. Dagdag pa ng manager, nasa one point seven million pesos ang halaga ng perang sinisingil niya mula kay Elias. Nakatakda siyang maghain ng reklamo laban kay Elias sa korte sa Maynila sa susunod na linggo. Humarap naman sa media si Beverly kasama ang kanyang mga lawyer at ang batikang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio.
May asawa na po ako. <laughs> At saka hindi po ako buntis. So, pinapangarap ko yung buntis, syempre, sa asawa ko. Pero hindi sa ibang tao.
Samantala, lalong lumaki ang hidwaan sa pagitan nina Beverly at Elias dahil nagsadya si Elias at mga miyembro ng kanyang banda kasama ang kanilang abogado. Kabilang na rin ang batikang abogadong si Attorney Israelito Torreon sa Regional Trial Court ng Kidapawan City noong July seven, twenty twenty-five. Ito'y para mapawalang bisa ang kontrata nila kay Beverly. Ang isinampang kaso ay may titulong Declaration of Nullity of Contract and Cancellation of Contract, Accounting, Damages and Attorney's Fees with Prayer for Issuance of Temporary Restraining Order o T R O or Preliminary Injunction. Layo ng kaso na ipawalang bisa o kansilahin ang kontratang pinasok ni Elias J sa kanyang manager, pati na rin ang paghingi ng accounting sa mga transaksyon, danyos at bayad sa abogado. Hiniling din sa korte na maglabas ng T R O upang pansamantalang mapigilan ang posibleng kilos ng manager habang dinidinig ang kaso.
Well, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, I believe in the cause of my client, and therefore, He will allow us to win in this case.
Nag-umpisa ang talent-manager relationship ni na Elias at Beverly noong April two, twenty twenty-five. Pero nagkaroon ng lamat ang kanilang dating magandang pagsasama dahil ayon kay Beverly, pinagseselosan siya ni Abigail Karikitan, ang live-in partner ni Elias. Noong July ten, twenty twenty-five, hindi natuloy ang guesting ni Elias sa Fast Talk with Boy Abunda. Ayon kay Beverly, hindi sumakay ng eroplano si Elias dahil di umano hindi ito pinayagan ni Abigail na umalis sa kanilang bayan sa Mindanao. Bago nangyari ang naudlot na guesting ni Elias sa programa ni Boy Abunda, hindi rin sinipot ng singer ang panayam sa kanya ng A B S C B N. Ayon kay Beverly, pinili umanong matulog ng kanyang alagang singer. Nakatakda sana sa susunod na buwan ang U S tour ni Elias, pero sa kaguluhang nagaganap ngayon sa kanila ni Beverly, pinangangambahang magkaroon ng problema ang pagtatanghal nila sa Amerika. Anong reaksyon ninyo dito sa ating video? I-comment yan sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.